Isang uri ng ahas sa dagat ang kinakatakutan ng karamihan na kung tawagin dito sa probinsya ng Masbate ay panangitan. At ang pinangdidirian at pinangingilagan ng iilan. Pero tila artista daw ito kung ituring ng karamihan. Dalawang beses nga lang po itong magpakita sa isang taon na kung tawagin dito sa probinsya ng Masbate ay boriring. Kaya sa bidyong ito ay samahan nyo ako dahil ngayon ay magluluto tayo ng adobong panangitan at boriring. At kung pamilyar nga kayo sa mga isdang ito ay pa-comment naman sa baba at palagay na rin kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan nakarating ang aking video. At huwag kalimutan po na pindutin ang heart button at pa-share na rin ng videong ito. At kung hindi ka pa po nakapag-follow sa akin, pa-follow naman ang aking page, Nyuko TV, para patuloy tayo makagawa ng mga ganitong video. So yun guys, tara tirahin na natin to with Java rice. So boriring. Ito boriring. Yan guys. Hap. Sarap ito guys. Sarap.
At maraming maraming salamat nga po sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo po ang ating video ngayon ay papindot naman ng heart button at pa-share na rin ng videong ito.
Guys.
At huwag kalimutan mag-follow sa aking page, Nyuko TV. At hanggang sa susunod nga guys sa isa na namang kakaibang putahe, syempre dito pa rin sa probinsya ng Masbate. Maraming maraming salamat po. Ito pong muli si Nyuko TV.